Ah, bahala nang may auto mga kapilingon, uy. <laughs> Tapos,
Oh my God!
ang importante na makuha natin ito, oh. O, tingnan nyo mga kapilingon, oh. Wow! Grabe mga kapilingon. As in, wow na wow talaga ba? Gustong gusto talaga ito ng mga anak ko. Oh, grabe bago pa, oh. Tingnan nyo mga kapilingon, oh. Oh. Grabe. Oh. Anong Nike? Oh, Nike Air. Oh, wow, Nike. Wow, meron pa mga kapilingon, oh. Ton, L V. Oh. Wala lang pira. <laughs> Hello mga kapilingon! Welcome to Feelingero Channel. Sa araw na ito mga kapilingon ay subukan na naman nating mag-ikot-ikot at maghanap-hanap na naman tayo ng basura. Bale, katatapos ko lang sa aking trabaho mga kapilingon at dahil namimiss ko na rin ang mamas-, pamamasura mga kapilingon ba, dahil matagal-tagal rin ako hindi nakadumpster dahil palagi nag-uulan dito mga kapilingon. Kaya bahala na mag-ulan mga kapilingon, magda-dumpster na naman tayo dahil matagal-tagal na ako hindi nakaano ba. Kaya sana'y ma-, may mahanap tayo ngayon ano. Maulan pa naman ang panahon ngayon, pero kahit na maulan mga kapilingon ay walang makapigil sa lolo nyo dahil namimiss ko na rin talaga ang mag-dumpster. Medyo may katagalan rin kasi hindi ako nakapag-dumpster, kaya piniplex-plex ko na lang muna ang aking mga nadaanan, pati yung ilog on, lumalaki na ang ilog dahil araw-araw ba naman kasi umuulan. At pati dito mga kapilingon, nag ano na ako dyan, naka halugkat na sana ako dyan, hindi ko na bidyuhan dahil umuulan nga, eh, zero ako, kaya next, ano na naman tayo, next spot. At ito ang mukha ng anyo mga kapilingon, ng basurirong parang buang dito sa Korea ba. Nagpabadlong talaga tayo dito. Ay, piniplex ko pa naman yung may nagda-drive kasi na sasakyan.
A few inches later.
Feeling ko wrong turn ako ngayon mga kapilingon dahil parang malinis na ang paligid, tapos parang naunahan na ako ng garbage truck. Kaya balik tayo sa ating pinanggalingan kanina mga kapilingon dahil parang zero tayo dito banda. Ayokong sumuko dahil matagal na akong hindi naka, ano ba, naka-dumpster, tapos wala na akong update sa inyo.
Maambon talaga mga kapilingon, pero
Kaya ay mag-proceed tayo sa kabilang area. Zero din naman kung wala din doon, edi kung wala doon, edi zero. Kaya let's go mga kapilingon, punta tayo sa kabilang area.
A few moments later.
Matagal-tagal rin kasi ako hindi nakabalik sa lugar na ito mga kapilingon. Ano kasi, binalik-balikan ko na lang yung mga spot kung saan meron ako nakukuhang basura mga kapilingon ba. At dito banda mga kapilingon, parang hindi tayo masisiro. May sandamakmak na basura oh, kaya halugkatin natin ito. Dito banda mga kapilingon, may nakita ko mga kapilingon, plastic na ano ba? Parang walker man ito mga kapilingon, oy. Tingnan nga natin. Wow, marami dito sa loob mga kapilingon. Nabasa lang mga kapilingon dahil umuulan kanina ba. Ito mga kapilingon, oh, parang laruan ata ito mga kapilingon. Iwan ko lang ano ba to? Laruan siguro ito. <laughs> Ito ba?
Ibalik na lang natin ito eh. Parang hindi ko alam ano to. Ay, parang, eh, dalhin natin ito mga kapilingon. Parang bagay-bagahe mga kapilingon ba, maliit. Ano siya? Parang laruan nga. <laughs> Dalhin natin. Dalhin nga lang natin yan eh. Baka ano ba, gustuhan yung anak ko. Eh, dalhin natin yan mga kapilingon. Meron din dito mga kapilingon. Meron ako napansin. Nabasa lang ito mga kapilingon dahil ano ba? Nabasa dahil umuulan. Ang lakas ng ulan. Tapos ngayon nga, umaambon pa. Pero patuloy tayo ng ano ba, ngalkal. Ay, wow, may sapatos din ako nakikita. Ala. Tapos ito parang bag. Sana nga bag yan. Excited. Ay mga kapilingon, excuse me pala mga kapilingon. Galing ako sa trabaho kaya hindi ko nadala yung ano ko mga kapilingon. Hindi ko nadala yung gloves ko mga kapilingon. Naglisod tuloy tayo bakha dahil ah, grabe ka. Kahugot sa ano ba? Kahugot sa plastic. Tapos ano kayang makikita natin dito? Ay, mga towel.
Ang daming ba, mga bago man itong tawil. Ay, dalhin natin itong mga kapilingon ay. Panyo lang, panyo. <laughs> Tagtulo singkwenta man to sa atin, oy. Pero ang ganda-ganda ng panyo ito. Ay, dalhin natin yan, ay. Bahala na yan, ay. Ay, mga panyo man ito mga kapilingon. Ano nga natin, ilagay natin sa baba dahil baka ma, ano ba? Baka mabungkag. Ano ba ito pang wala na naman akong gloves ngayon. Ay, mga panyo lang man ito mga kapilingon. Ay, ito may t-shirt.
Ito, maganda ang t-shirt na to. Do not, saan eh? Do not convert before send it. Ano ba tong eight plan? Ah, dalhin natin to. May ano pa. <laughs>
Ito, wag na lang natin dalhin yung iba dahil luma na. Ay, may maliit pa na pouch. Hmm, mga gandang panyo na dala natin ngayon. Tapos may sabon, ang laki ng sabon. <laughs>
May pouch mga kapilingon. Ay, may laruan. Laruang laman. <laughs> Laruan pang bata. Iwan. Kunin lang natin yung ano eh. Iwan natin yung ano. Sticker-sticker man ito eh. Iwan lang natin yung itong mga ano. Itong ano lang, dalhin natin itong pouch pouch. May mga laruan na ano. Dalhin natin itong pouch pouch mga kapilingon. <laughs> Pouch pouch.
Tumataya pala sila ng luto dito. May lutuhan man. Kapilingon, i-flex ko muna yung sa laman ba. O ito mga kapilingon, kitang-kita natin sapatos. Yan, tingnan natin yan ngayon kung maganda bang sapatos. Ayan, tapos umuulan ha. Ay, go pa rin tayo eh. Dahil baka kukunin na ito ng bus bukas ba. Kailangan kukunin natin ito ngayon. Aba, nandito pa ako. Sige mga kapilingon, ipalayo muna ko to.
One eternity later.
Ito ang sapatos mga kapilingon oh. Itong plastic na ito mga kapilingon. May dumadaan na mga mga auto dito mga kapilingon. Tapos, ah, bahala nang may auto mga kapilingon. Uy. <laughs> Tapos, ang importante na makuha natin ito. Oh, oh tingnan nyo mga kapilingon. Oh. Wow! Grabe mga kapilingon. As in, wow na wow talaga ba? Gustong gusto talaga ito ng mga anak ko. Oh, grabe bago pa oh. Tingnan nyo mga kapilingon. Oh. Oh. Grabe. Oh. Ano nga brand ito? Nike. Oh, Nike Air. Oh, wow. Nike Air. Hmm, tingnan nyo ang logo. Bahala na umuulan.
Tapos meron pa dito mga kapilingon. May sandal-sandal, panloob ba, panloob ng bahay.
So may ano, oh. Wow, umiron pa mga kapilingon, oh. Oh, huh? Asa kanyan, oh. Asa kanyan, oh, tinatapon lang, oh, sosyal. Gustong gusto to ng anak ko. Louis Vuitton, L V, oh. Wala lang pira. <laughs> Oh, asa kanyan, ay naputol lang ito. Ay, ginunting mga kapilingon. <laughs> Pinutol. Ginunting yung L V mga kapilingon. Nag-away siguro yung may-ari nito ba? Pinutol. <laughs> Sayang, L V pa naman sana mga kapilingon, no? Pinutol. May tumitingin kasi ba? Sayang yung L V mga kapilingon ba? Naputol man, oy. Ito rin plastic to mga kapilingon, meron din ito. Iwan ko nito mga kapilingon, ano ba to? Traveling pillow, tapos may sumpay man, oy. Ano ba to? Para bata siguro to, no? <laughs> Iwan ko lang, oy. Sayang yung traveling pillow na lang dalhin natin. Akunin natin traveling pillow. Makukuha naman siguro itong traveling pillow. Ay, para hindi makukuha mga kapilingon. Ano ba ito tanggalin? Ay, hindi siya, naka-built-in. Kailangan maputol pa. Huwag na lang. Huwag na lang natin dalhin itong traveling pillow. Sayang yung ano ba? Yung L V ba? Sayang yung L V mga kapilon. Pinutol. <laughs> Hindi ako nakamupon sa L V. First time ko kasi nakakita ng L V na ganyan ba? Yung unique ng design. Para ito din, sapatos din ito. Basang-basa na yung kamay ko dahil umuulan kasi. Kala ko sapatos, hindi pala. Pughak ng itlog.
Christmas maliit. Ay, bahala na umuulan. Ay. At dito banda mga kapilon, may nakita ko. <laughs> Ang haba ng unan. Tapos mga unan man to eh. Pero no, unan din. Unan rin mga kapilingon. Tapos mga, may pagkain na hindi naubos ba. Yung parang seasoning. Tingnan natin, tingnan natin dahil marami eh, marami. Meron pa dito. Ano ba to? T-shirt. O, dalhin natin ito. Ipandong muna natin dahil umuulan. Hmm. Ang bango pa eh. <laughs> Oh. Ang dami ko ng ganito ba? T-shirt. Hmm. Dalhin natin yung mga ano, magagamit. O ito. Yung hindi magagamit dyan sa kabilang grupo yan. O, dalhin ko to dahil itim. Basta itim. Dalhin ko dahil magagamit yan sa aking trabaho. Louis Vuitton talaga mga gamit la dito mga kapilingon, no? Wow! Nabasa yung ano ko. Hmm, gamit to, bata. Ang hilig nila sa mga hilig sila sa ano mga kapilingon, sa tagas bukton ba? Yung pa-exercise man eh. Yung ganun ba? <laughs> Pang-exercise. May sila na tayo sa ating basurahan ay. Ano ba to? Kala ko plastic na maganda.
It's a prank pala yun. Isilid natin, balik yung ano eh. Yung hindi natin dalhin. Nasayangan talaga ako sa Louis Vuitton ba. Hindi talaga ako nakamove on sa Louis Vuitton mga kapilingon. Hmm? Tapos may ano pa, sana yung zipper ba, hindi pa natanggalan ng ano. Sus, kondisyon pa talaga ang zipper. Ano man, pinutol man. Eh, wala na to. Sketstipa na lang na siguro, no? <laughs> Pinutol kasi, tahiin na lang siguro ba? Ang ganda pa sana, oh. Tapos pinutol man. Pinutol yung ano ba, yung kao, yung ano, yung cover. <laughs> Para na akong spinok kordupyo. <laughs> Ilabay na lang natin ito eh. Ano man.
Patay, nadring. Tigas balay. Padakop puro ko ani ron. Padakop. Ipahuli. Niyo sa'yo. Umuulan. Umuulan na kasi mga kapilingon.
Basta isulod na natin yung dalhin natin ay. Ay, sulod ko na mga kapilingon yung ano. Yung dalhin natin. Ay, dalhin ko ba to? Bakit hindi ko? Hindi ko kasi, ay, dalhin na lang natin siguro ito ay. Hindi ko man sana dalhin yan. Tapos, <laughs> hindi ko man nalagay sa plastic. Oh, nabuang na, pati ito oh. Wala, pati ito. Hindi natin dalhin to eh. <laughs> Nayabak. Mukha na tayong ano nito. Kunin natin yung magic ano natin. Magic bag. Magic bag, come here.
Ang lakas ng ulan eh. Yung ano ba? Yung ano, lalagyan ng pusa, iro, yung ganyan mga kapilingon ba? <laughs> Yung tinapon. Tapos dito, yung dito pa yung tuya-tuya. At saka dito mga kapilingon, oh. Grabe, ang cute pa. Dito mga kapilingon, oh. Oh, tingnan niyo mga kapilingon. May salamin pa. Ay, hindi, na, hindi maano ba? Hindi ko ma-flex masyado ma maayos. Ayan mga kapilingon, oh. Ay, pistol na. Ba, ang cute-cute ng ano, oh. Yung parang may salamin pa, oh. Tapos yung upuan pa. Dito rin may nakita rin ako mga laruan. Baka itinapon ba? Tingnan natin kasi sabi ng anak ko kasi nung dati, yung luwag daw, hindi ko daw dinala. Ngayon, may mga luwag, oh. Mga kahoy lang ito panandok, eh. Huwag natin dalhin yan, eh. Ito, may luwag din, panandok. Eh, huwag na yun, mga kahoy man ito. Yung ano na lang, yung social-social din kunti ba. Cute kay mga kabaliw, no? Ang cute ba? Ang ganda. Tapos, ang ulan ba? Pasaway itong ulan na to. Kumukos, oh, lumalakas na.
At dahil na halugkat na natin lahat mga kapilingon at parang wala na tayong makukuha kaya uwian na dahil parang lumalakas din ang ulan mga kapilingon. At tingnan nyo ang aking kalagayan ngayon mga kapilingon, para na talaga akong hindi nakakain ng mga ilang araw at hindi nakakain sa tamang oras mga kapilingon ba, dahil para na talaga akong bagong baliw. O tingnan nyo mga kapilingon, kasi ganon kasi mga kapilingon, ginawa kong pantakip sa aking ulo yung nakukuha kong basura. Hindi naman mabango din naman yung damit na yan dahil wala pala akong dalang payong, tapos sumusulong ako sa pagpamamasura. Eh para-paraan lang talaga yan. Para naman hindi tayo masyadong mabasa kahit medyo nabasa na yan kasi kanina pa tayong nagbungkal.
Eh, para hindi kahit papaano makatulog tayo kung pagdating natin sa bahay ba, hindi tayo magpatuyo pa ng buhok, hindi masyadong mabasa. Kaya yan, pati dito banda mga kapilingon ay nagmumoist na talaga ang aking cellphone dahil nagbibideo-video pa rin ako dahil kahit umuulan. Kaya yan, nagiging blurred na talaga ang aking video niyan mga kapilingon. Sayang din naman kasi yung effort ko dyan ba, kaya hindi ko na lang kinat. At dito banda mga kapilingon ay malapit na tayo makauwi. Para ano na ba, makapahuway na tayo mga kapilingon. Dahil napapagod talaga ako ngayon mga kapilingon dahil galing sa trabaho at dumiretso mag mamasura ba, dahil okay din naman dahil masaya din ako dahil meron na tayong nakuha ngayon, branded pa.
At ito na po ang ating nakuha kanina mga kapilingon. Dito, dinala ko talaga mga kapilingon, parang laruan man sa mga kapilingon. Ay bahala na ang anak ko nito mag-adjust mga kapilingon. Gumugulong kasi siya dito. Mga kapilingon, parang tulak-tulak siya ba. At ito rin mga kapilingon, isang plastic. So, ay, dinala ko. Ang dami ko ng ganito mga kapilingon ba. Sabi kasi ng panganay ko, ano daw, aesthetic daw. Ay, dadala ko. Ano ba, may, may pangalan din naman. Oh. Tommy. Tommy Hilfiger? Hilfiger. <laughs> Ewan ko lang. Basta Tommy. Dito rin mga kapilingon, dinala ko talaga mga kapilingon dahil ano, katatak, zombie. Zombie eccentric. Ay, dinala ko mga kapilingon dahil itim ba. Eh, magagamit ko to sa ano, sa pantrabaho dahil mga pintura kasi doon. At ito rin mga kapilingon, ay tuwang-tuwa pa naman, pinakita ko sa aking bunso. <laughs> Sabi niya, sa kanya daw to, ganda daw, apple-apple daw, o strawberry ba to? Mabaw talaga ng kaligayahan namin no, mga kapilingon. <laughs> Pati rin ito mga kapilingon, dinala ko pang babae. Ay sakto ito kung sa pang-asawa ko ba to o sa, sa panganay ko o sa pangalawa kong anak. Basta pang babae man to. Kasi yung baby, baby, V-neck kasi siya. At ito rin mga kapilingon, iwan ko, dinala ko rin ay. Malamig din naman tila, tapos bago rin naman. Kaysa bili pa tayo ng ukay-ukay, di ba? Tapos ito rin mga kapilingon, dinala ko rin mga kapilingon. Pambabae rin, yung pang-astig-astig ba? <laughs> Parang ano ka, wala lang siyang ano, walang, yung sa ano ba, sa bukton. Yung ano ba dito mga kapilingon? O, pwede rin sa babae, pwede lalaki, uni-, unisex yan. At ito rin mga kapilingon, dinala ko rin to. Para ako nanguk-, nangukay ngayon ba? Pambabae rin kasi siya. Tapos ang lamig-lamig ng tila niya ba? Pambabae. Dinala ko basta pambabae, dalhin ko talaga. <laughs> Kasi
Mga babae kasi yung ano ko. At ito rin mga kapilingon, maliit na pouch pa, dinala ko rin. Eh, ang bago pa kasi, mayroon pa nakaano pa dito. Tapos mga laruan, mga laruan ito, yung iba lang tinapon ko, sayang pala no, hindi ko tinapon. Tuwang-tuwa pa naman ang anak ko. Nung pinakita ko to kanina kasi sa kanila, tuwang-tuwa sa ganito oh. May crayons din. Crayons pala to. Akala ko yung kimpit ba sa ulo. Crayons pala mga kapilingon. Tuwang-tuwa ng, sa, sobrang saya ng anak ko nito. Oh. Ganito lang. Para siyang siguro gamitin to sa watercolor. Pang watercolor siguro to. Gamit yung brush niya. Para kasi siyang ano, yung Scotch Brite. Yung mga sticker, ang dami. Ang dami pa sana nito. Tinapon ko doon sana. Yan, hindi ko na nanood. Laruan pa. Yung saya, hindi ko uh, kasi akalain na magiging masaya pala yung anak ko. Ganito eh, pang ano sa, parang ice drop yung sa, yung holder ng ice, ice drop, yung ano ba yun? Yung parang ice buko sa amin mga kapilingon, basta Bisaya. Pati rin ito mga kapilingon, no? Ay panay damit tayo ngayon mga kapilingon. <laughs> Oh, sobrang dilaw na dilaw. Amoy bago, amoy, amoy bago. <laughs> Ay nakalagay oh. Another format, do not convert before send it. Oh, ano ba to? Siguro computer technician <laughs> siguro may-ari nito. At ito rin mga kapilingon, ay tagtulos kwenta. Sa atin mga panyo. Ang dami kasi doon at saka ang bago ba. Kunti nga lang dinala ko dahil sa, sa ano ba, nalilito ko so anong dadalhin ko. Sobrang dami nito doon. <laughs> Iniwan ko yung iba. Yung pinaka the best, best of the best lang dinala ko. At ito rin mga kapilingon. Hmm. Pababae, eh tuwang-tuwa na yung mga anak ko nito, babae kasi basta pang babae dalhin, automatic dalhin yan. Tapos ang lamig-lamig ng tila. Siguro to sa ukay-ukay, hinangir na ito dahil ang ganda at bago pa eh. At ito rin mga kapilingon, siyempre hindi pa huhuli. Oh. Sobrang sosyal, Nike. Grabe mga sapatos dito mga kapilingon. With, with name talaga ba? Oh, kita niyo mga kapilingon, oh, sobrang ano ba? Hindi ko talaga ito ma-afford sa buong buhay ko. Hindi pa talaga ako nakabili ng brand new na ganito ba? Yung mga Nike, Adidas, yung mga ganun-ganon mga kapilingon ba? Sa totoong buhay talaga. Kaya dito, eh, kinupulot-pulot lang sa basura, basta sipag at tiyaga. Pati rin ito mga kapilingon, dinala ko. Hindi ko sana dalhin to. Kanina umulan kasi kaya <laughs> nalito-lito na ba yan? Nadala tuloy pero ano din, blessed din na umulan kasi nadala ko to dahil sobrang saya pala ng sobrang saya ng mga anak ko dahil parang hindi ginamit ba, pati asawa ko sobrang saya niya dahil maganda daw to. Grabe talaga yung buhay namin mga kapilingon, no? Imagine. <laughs> At huwag na to. <laughs> Ito rin mga kapilingon, no? Ay dinala ko to eh, kasi minsan magluluto ko dyan, napapaso ko ba. Bala ko magbili kasi, ah, bahala na ang kulay, ang kulay niya pambata eh. Basta ako lang naman yung magluluto dyan, hindi man ano yan, magagamit ko to. Pati rin itong mga kapilingon, ay dinala ko <laughs> pang bahay.
<laughs> Magbago pa rin kasi. Ano lang ay dinala. Magagamit namin ito. At yan lang muna mga kapilingon. Maraming salamat po sa inyo. Yan lang po mga kapilingon ang ating napulot kanina. Kahit umuulan ba, nakaano pa rin, nakakuha pa rin tayo. Shout out po kay Ma'am Laura Caber from Tondo, Manila. Shout out din po kay Ma'am or Sir Neri Monter from Surigao del Norte. Shout out din po kay Ma'am Aida Kidit, lalong-lalo na sa kanyang anak na si Ma'am Aslin Kidit at sa kanyang asawa na si Sir Roel Kidit from Montalban, Rizal. Shout out din po kay Ma'am Carol Basardo from Calauag, Quezon. Shout out din po kay Ma'am Simply Rin from Sapang Dako, Cebu City. Shout out din po kay Ma'am Mariel Channel from C D O. Shout out din po kay Ma'am Lelani Pitorio from Hong Kong. Shout out din po kay Ma'am Miriam Siba from Iloilo City. Shout out din po kay Ma'am Myrna Dinzer from Bremerton, Washington. Shout out din po kay Ma'am Nilia Neal from Davao de Oro. Shout out din po kay Ma'am Patty Gulis from U S A. Shout out din po kay Ma'am or Sir Donsmine from Pasay City. Maraming salamat po sa inyo mga ma'am, sir, lalong-lalo na sa nagpa-shout out. Thank you, thank you po ng marami. At sa mga nag-subscribe din po sa aking channel, maraming maraming salamat po. Sana hindi po kayo magsasawa sa aking mga video at para magpatuloy at ganado pa po tayong mag mamamasura dito. At sa mga hindi pa po na-subscribe, nakapag-subscribe sa aking channel, pasubscribe po sa aking channel from Feelingero Channel.